Bakit kailangan alisin as beneficiary ng S S S ang isang asawa kung hiwalay na sila at may kinakasama ng iba? At paano ba aalisin as beneficiary ang nagtaksil na legal na asawa? Isa sa mga followers ko ang nag-comment sa aking video post. Ayon sa kanya ay ito ang nangyari sa kanilang death claim ng kanilang tatay nung namatay yung kanilang tatay na isang S S S member. Ito ang comment ni Jamrick eighteen. Sabi niya, namatay ang tatay ko, hiwalay na sila ng nanay ko. Matagal na pero nakuha pa din ng nanay ko ang lahat ng S S S kahit may ka-live-in na L G B T, ni piso, anak wala. Yan po ang isang masakit na katotohanan. Kapag ang isang S S S member ay namatay, nakasal o merong legal na asawa, o may pinakasalan at hindi niya pa naaalis sa S S S ang pangalan as beneficiary. Tandaan po natin na ang legal na asawa ay protektado ng ating batas dito sa Pilipinas bilang priority sa mga maiiwan ng kanyang legal na asawa. At kahit po ang isang asawa ay hindi din dineclared as beneficiary sa S S S, ang policy ng S S S, ang order of priority sa death claim ay ang unang-una sa primary beneficiaries ay ang asawa, mga anak, either legitimate or illegitimate child, or kahit adopted child, sila ang primary beneficiary. At ang secondary beneficiary ay ang magulang kung sakaling walang asawa at anak ang namatay na S S S member. Pangatlo lamang, ang dineclared niyang beneficiary sa kanyang S S S E four nung siya ay mag-file ng S S S E four sa mga beneficiaries niya. Kaya automatic po na ang legal na asawa ang makikinabang sa death benefits ng isang S S S member na namatay, kahit sila ay magkahiwalay na. Ang saklap, di ba? Nangaliwa na, meron ka pang pabaon sa kanila. Buhay nga naman, oo. Hello, ako nga pala Sir Abug, isang O F W at isang H R M E. Hindi po ako abogado. For the purpose of information ay nais kong ibahagi sa inyo ang aking mga experiences at mga kaalaman na alam kong makatutulong sa mga tulad ko na O F W at mga kababayan natin sa Pilipinas. At para sa mga nagtatanong kung paano nila aalisin ang kanilang mga asawa na meron ng kinakasamang iba o nagtaksil na sa kanila, ay gusto nilang alisin as S S S beneficiary, ay para sa iyo ang video na ito. Para maalis sa S S S beneficiary ang isang legal na asawa, ay dapat ay meron siyang legal separation na declared by court.
O kaya ay annulment of marriage or divorce. Ano ba ang divorce? Divorce is defined as dissolution of marriage by a court. So court po ang magdidesisyon ng divorce. Sa ngayon, wala pa pong divorce sa Pilipinas. Kaya huwag muna natin pag-usapan ang ukol sa bagay na yan. Ano naman ang annulment of marriage? An annulment of marriage is legal procedure that cancels a marriage. An annulled marriage is erased from legal perspective and it declares that the marriage never technically existed and was never valid. Ang court din po ang magdi-declare na ang isang kasal ay hindi valid at walang kasal na ituturing na legal na nangyari. Ano naman ang legal separation? Legal separation is a court-approved decision of the court that allows the separation of husband and wife. Under legal separation, the marital obligation between the two parties are ended, but the marriage is not. So, separated lang po sila physically and legally. Pero sila po ay mag-asawa pa rin at hindi pa rin pwedeng mag-asawa ng iba ang bawat isa sa kanila. Unlike sa divorce at annulment. Dahil sa divorce at annulment, ang bawat isa ay pinapayagang magpakasal sa iba. Pero sa legal separation po ay hindi pwede. Pero ang kanilang obligasyon sa isa't isa at ari-arian ay magkahiwalay na. Ayon sa Article fifty-five of Revised Family Code, ito po ang sampung grounds for legal separation. I-post mo na lang ang video na ito para mapanood mo at mabasa kung ano-ano itong mga sampung grounds na ito ng legal separation. At ang kaso ng nanay ng ating follower na si Jamrick ay maaaring pumasok sa ground for legal separation number six o yung lesbianism or homosexuality. Yan ay ayon lamang sa aking opinion. Kung naipile sana ng tatay niya sa court ang legal separation, sana ay naalisan ng karapatan ang nanay niya doon sa death claim sa S S S nung namatay yung kanyang tatay. At sana mapupunta sa kanyang mga anak yung death claim na napunta sa kanyang nanay na nagkaroon na ng at hindi sana nangyari yung naging problema nila. Mahaba ang proseso ng legal separation at napakagastos. Mas makatutulong kung kayo ay lalapit sa abogado o sa Public Attorney's Office para sa libreng payong legal at matulungan kayo kung papaano kayo makapag-file ng legal separation sa korte. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito and please subscribe, hit like, and follow. And kindly share this video sa iba para naman makinabang yung iba. See you on my next video.